Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, patay ang isang Pinay matapos siyang itulak sa paparating na tren sa San Francisco Bay Area sa Amerika. Ayon sa report, patungong trabaho ang 74 anyos na si Corazon Dandan nang mangyari ang malagim na krimen. Sa tuwing pumapasok at umuuwi si Dandan sa kanyang pinapasukang trabaho bilang isang telephone operator, ay parati po itong sumasakay ng tren. Nitong Martes, habang naghihintay si Dandan ng tren sa Powell Street Station, ay bigla na lamang siyang itinulak. Dahilan nga upang tamaan ang kanyang ulong, bumagsak sa riles o saka nga ito bumagsak sa riles. Sinubukan pang isugod sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Nagpaabot na ng pakikiramay ang Philippine Consulate General sa San Francisco at tiniyak na tutulungan ang pamilya ni Dandan. Apat naman ang kumpirmadong patay habang 27 ang sugatan matapos ang pag-atake ng Russian forces sa Dnipro, Ukraine. Kabilang sa pinatamaan ng airstrike ang mga paaralan at mga ospital dahilan upang masunog ang syudad. Ayon sa report, aabot sa 7 missiles at 5 military drones ang pinakawala ng puwersa ng Russia sa pinadapang lungsod. Idineklara naman ni Dnipro Mayor Boris Filatov ang National Day of Mourning. Wala pang pahayag ang Moscow sa nasabing pag-atake. Hindi naman bababa sa dalawang sugatan matapos ang pananaksak ng isang lalaki sa loob ng isang mall sa Carmiel, Israel. Ang suspetsya ng Israeli police, posibleng terorismo ang nasabing pag-atake. Agad namang napatay ng rumesponding mga pulis ang nasa likod ng krimen. Patuloy na nagpapagaling ngayon sa ospital ang mga biktima habang inaalam ng Israeli authorities ang pakay sa pag-atake.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.